Ngayong araw po ay magpapatuloy ang retrieval operations para sa dalawang pilotong kasama ni Secretary Robredo. At live mula sa Masbate, makakausap po natin si Major General Ed Del Rosario ng Task Force Kalihim. Major General Del Rosario, good morning po.
Good morning, Igan.
Opo. Base po doon sa video, no, na pinakita na po natin at nakunan po sa ilalim, so dumausdos po yung cockpit ng eroplano. So nakabaligtad po ito at ito ho ba'y talagang malaking problema ho para makuha pa natin yung dalawang piloto, General?
Well, yun ang naging problema natin. Kaya nga hindi nakuha yung dalawang piloto.
Opo.
Nakataob ang eroplano at naipit sila doon sa cockpit. So what we will do this morning is to get the whole aircraft and bring it closer to the shoreline.
So buong eroplano na po eh.
And from there, saka natin kukunin yung one. Doon natin kukunin yung mga piloto.
Okay. Doon sa nangyari po doon sa German diver, General, decompression sickness, paano po ito naka-apekto sa iba pang diver?
Wala naman. At nakausap ko last night ang mga divers natin, yung Navy divers saka Korean divers.
Opo.
And they are very confident that we will be able to get the two pilots today.
Ngayon po. Actually, nagkaroon na ho ba ng visual yung mga diver doon sa dalawa pong piloto, General?
Actually, yung mga divers natin na nakalapit yesterday, tumingin sila at tiningnan sa cockpit, pero wala silang makita na very clearly dahil napakadilim now. So with that situation, hindi nga talaga natin na ma-ascertain pati yung relative positions ng dalawa. So we will just get the whole aircraft.
Okay. So, good luck po, General, at maraming salamat po sa lahat. Pakirating po sa mga lahat ng diver na volunteers.
Maraming maraming salamat, Igan. At then we will do our best to finish our job today.
Opo. Opo. Ingat po kayo dyan. Major General Ed Del Rosario po ng Task Force Kalihim.